Ayan, sino to? Hello, good morning. Pwede ba? Hello. So, ang gagawin natin, ito. Pumunta sa opera.
Mabuhay po ang riding community. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Good morning, good morning, good morning. Shout out. <laughs> Sana lahat may kasabay. Ito naman talaga. <laughs> Welcome back to my channel. And for today's video, pupunta tayo at aakyat tayo ng Marilaque. Hindi para magkamote ha. <laughs> Bawal na yon, bawal na. Ah, dito na nga tayo sa Marcos Highway. Ayan, marami na tayo nakakasabay ng mga fellow riders. I believe maraming uh, aakyat para magbigay ng suporta dito sa invitational ride. Lahat ng gusto magbigay ng support, welcome dito. Ayan, malapit na tayo sa Shell, Boso Boso. Pero madilim pa rin. Weather update, meron ako nakikita mga bituin. <laughs> Bituin, walang ningning. <laughs> Mga walang date sa February fourteen, magbilang na lang tayo ng bituin. <laughs> Ilang kembot na lang. Nasa Shell Boso Boso na tayo. So time check natin, alas singko katorse. So expect natin na mamaya pa talaga dadagsa yung maraming mga riders. Well, you know, Filipino time, di ba? <laughs> Pag sinabi niyong call time natin alas sais ah, ah, dadagsa yan mga alas siyete. Tsaka magdadatingan yan. Pero doon sa plano, six A M ang assembly namin sa Shell Boso Boso. And then eight A M, ayan, take off na kami. Ah, may mga riders dito. Yan, susuporta yan mga yan. Sigurado yan, susuporta yan dito.
Kasi lahat naman tayo nagkakaisa sa goal na yan eh, na gawing safe ang Marilaque. Nakikita naman natin araw-araw, no, sa social media, TikTok, Facebook, on YouTube. Dami-dami mga nangyayaring hindi maganda. Dami-daming aksidenteng nangyayari, no? Dati naman ng Marilaque hindi naman ganyan eh. Ang Marilaque halos kinakatakutan yung daanan dati yan dahil napaka ilang na lugar niyan eh. Pero yun ang pinaka-shortcut at mabilis daanan going to Bicol, Quezon, coming from Metro Manila. Itong Marilaque talaga yung pinaka the best shortcut. Dito madali talaga yung way. Mabilis ang biyahe. Ayun, nag-start lang tong uh, Kamote series na to. Nung nagdagsaan na nga yung mga riders na kung ano-ano na yung mga ginagawa nilang exhibition dito. Yan, ganyan. Superman, pinaka-latest. Ay nako, kamote mentality, alisin na natin yan. Simple lang ang bagong motor, i-enjoy mo lang. Punta ka kung saan saan lugar na kaya mong abutin, enjoy mo yung mga magagandang tanawin, that's it. For me, that's the essence of motorcycle. Hindi mo kailangan mag ala Superman. What? What do you think you are, di ba? <laughs> Yan, malapit na tayo. Sobrang lapit na natin, makakapagkape na tayo. Touchdown. Ito yung meet up place namin, Boso Boso. Okay, saan tayo magpa-park? Dito, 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 dito. Kakape muna tayo. Morning po. Ay, may L T O. Sir, good morning. May kape kayo? Ah, ten minutes. three in one. So may cup naman kayo. Ah, sige, waiting na lang.
A few moments later.
Okay, so gear up na kami. So dito tayo. <laughs> Bago lumayas. Thank you. Thank you, thank you. Ikutan muna natin yung buong area ng Shell Boso Boso. And para makita nyo. Ayan. Okay. Sa ganito kadami. Marami pang hahabol dyan mamaya. Ayan, shoutout natin lahat. Wow, kargado si boss. Oh, lupit. Ganda oh. Good morning po. Lupit eh, no? <laughs> So kompleto, meron mga L T O, may mga kapulisan tayo rito na, na magbabantay, mag-guide sa lahat. So seven thirty take off tayo. Mabuti pa mauna na tayo kasi parang budol to. <laughs> Unity ride and at the same time mag-ooperate ang mga operatiba. L T O, H P G, delikado to. Kaya kung ano yung mga, uh, kung ano yung mga mali sa motor natin, patay tayo mamaya. <laughs> Anyway, wala namang mali sa motor natin.
Paano masabi?
Okay naman tayo. Ito lang, medyo tagilid yung ating uh, handlebar uh, mirror. Yan. And also, ilaw. Wala namang problema yung ilaw natin. Nakaano naman yan. So, I guess wala namang problema. Uh, O R C R natin, okay naman. Kompleto naman. Yan, thank you boss, thank you boss. Salamat, salamat. Ayan, meron tayong ano, Marilaque shirt. Marilaque shirt. Ayan. So, shoutout kay ate. So, ito na, mag-uumpisa na kami. Meron pa tayong sticker. Yan, Serbisyong Bayan, party list. Let's make Marilaque safe. Alright. Let's work it together. Siguro aabot ito ng uh, thousands. Lahat ng mga riders na nag-participate. Alright, let's go. Pakadami. Shout out, bossing. So yun nga, pinaka-purpose natin dito, pinaka-goal ng buong grupo, lahat, lahat ng mga grupo pinagsama-sama ngayong araw na to ay para magkaisa na gawing ligtas na yung Marilaque. Once and for all naman talaga dapat. Dapat lang naman talaga, no? Gawin, wag natin gawing race track ang Marilaque. Kaya nga, andito tayo ngayon para makiisa. So sa ganitong sitwasyon, mahirap i-maintain yung dalawang linya lang na formation kasi marami kami nakakasabay ng mga non-participants. So dito pa lang, sabog na kami, oh. <laughs> Kita nyo naman kung gaano kaganda itong Marilaque, di ba?
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can't be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. No horizons waiting For us, because
Marilaque. Napakaganda. So ito na yung uh, Manukan. Pagliko natin dyan sa kurbada na yan, Manukan na. So mayroon pa rin mga ilang talagang tumatambay dito, no? Ayan, tumatambay pa rin sila rito. So ito yung pinaka naging viral kasi dito nangyari yung uh, aksidente ni Superman. So napakadami nakatambay na pulis. Merong H P G, merong uh, L T O. Ay, nakahanda na sila, nakaready na sila. <laughs> So mamaya siguro, ay, nakahanda na yung mga panikit. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> So ang gagawin natin, doon tayo dadaan sa kabila, hindi tayo babalik dito. <laughs>
Gago!
Ingat, ingat dito sa part na to ng Manukan, sa may mga nanda, sa may mga nakatambay ng mga pulis, H P G at L T O, manghuhuli sila. Nakita niyo naman nakahanda na yung kanilang mga panikit. Ayan. <laughs> So andito na kami sa lugar kung saan nandito yung uh, Treasure Mountain, yung Mount uh, Kulis nandito rin. Ayan, going to Treasure Mountain kung pupunta kayo dito. Ayan, ito yung way. Ayan, o, ayan. Kakaliwa kayo dyan. Kung gusto niyo makakita ng Sea of Clouds, agahan niyo yung punta siguro mga alas sais ng umaga, nandun na kayo sa area para makita niyo kung gaano kaganda yung Sea of Clouds ng Treasure Mountain and also ng Mount Kulis. Magkakasama yan dyan, magkakatabi. Advance tayo konti. Nakatayo pa yan si Kuya. Partida. Galing. Ito, ginagawa lang yan ng mga professional. Pag hindi ka professional, huwag mong gagawin yan. Sanay sila sa ganyan. They are well trained, they are professional, so they can do that kind of stuff. So lahat dito, kaliwa. Napakadami. Shout out. Lupit, nakatry din si Madam Triumph. I guess dito na magtatapos yung motorcade namin. Yeah, I guess so. Ito, dito na nga. Rainiel Escuelo. Shoutout kay uh, Sir Rainiel Escuelo. Kaliwa na tayo dyan.
Ito. Nice one. Ayun yung mga naka big bike. Kami ito. Yun yung mga kasabay ko kanina. Welcome aboard. Ito si Ate uh, Lady Rider na ano ko dito eh. Sino kaya to? <laughs> Ayun o. Pakadami. Meron pa dun sa labas kanina na nadaan na natin. Hindi na sila pumasok dito. Balikan ko kayo, okay? Baba tayo rito.
Magandang magandang umaga. Una sa lahat, uh, gusto ko magpasalamat sa sa ating mga riding community sa ating uh, panawagan na Make Marilaque Safe Again.
So, andito tayo sa Rizal State University. So, meron lang ako konting programs dito. Meron mga
No? Ito po, voluntary, nag-post na kami mga kasama natin sa motorcycle organizations.
uh, speakers, may mga magsasalita. Ayan.
At uh, napakarami ang uh, sumama at sumali.
Mga angkas, shout out. Dito sa may Ynares School Building, dito sa Rizal.
Maraming maraming salamat po. No? Uh, una sa lahat, nagpapasalamat ako tayo sa ating mga uh, ahensya na pamahalaan na tumulong sa atin, kay Mayor Tanjuatco ng, uh, ng Tanay, kay Colonel uh, Marago ng ating uh, uh, Provincial Director ng Rizal, si H P G, si L T O, Asec Igor Mendoza, nandito mismo, si Kuya Kim, may ating mga personality, kay R J Tarok, makasama po natin, at iba't ibang uh, major organizations na tumulong.
So, ang speaker at the moment is si, ano, si Sen J B Ejercito. Siya yung nagsasalita. Siguro ang estimate ko sa lahat ng mga nag-join dito sa motorcade namin, mga more or less nasa sa one thousand. So, ganun kadami. Sa lahat ng mga nasa riding community.
Maraming maraming salamat. No? Uh, Angkas nandito, S B P, Maroon, lahat na, no?
So, ayan si, si Sen J B nagsasalita.
A C P, hindi ko na maisa-isa, <laughs> Meronin. Uh, isa lang po ang ating uh, hangarin na enjoy po natin ang Marilaque. Napakaganda ng Marilaque. In fact, it is the number one tourist destination of Rizal. Di ba? Tama? Uh, alam nyo, napakaganda ng Sierra Madre mula nung nakumpleto po ang kalye de Marilaque. Paano ni President Erap yan, di ba? Alam ni Mayor yan. Si President Erap pa nagpasimento niyan. Marami na ang nakatutuwa na pumunta. Maraming kapihan, maraming restaurant.
Okay.
Kaya it, ito ay talagang pinapasyalan.
So, yun nga. Mahaba pa yan sasabihin ni Senator J B.
Kaya lang, dahil sa kagagawa ng ilan na walang disiplina, nadadamay po tayong lahat, tama?
So, it's all about safety of Marilaque.
Di ba? Kaya, nagpapasalamat ako sa riding community. Um, gawin natin ligtas at discipline zone ulit ang Marilaque para makatulong tayo, no, sa ating maliit na paraan. Nag-enjoy na tayo ride, nakakain tayo, maganda ang ating tanawin, pero higit pa dyan, yung turismo, yung local tourism na tutulungan natin, natutulungan natin ang ekonomiya ng lokal, ng Tanay, ng Rizal at ng ating bansa. So, sa ating maliit na, na paraan ay natutulungan po natin ang ating pong ekonomiya. Kaya muli, sa aking mga Kagulong sa ating riding community. Maraming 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 salamat sa inyong suporta at gawin natin muling ligtas at discipline zone ang Marilaque para makatulong pa tayo sa turismo. Mabuhay po ang riding community. Maraming maraming salamat po sa inyo.
The good one, Senator J V Ejercito.
Yes. Big salute kay Senator J V.
Ngayon po, tinatawagan natin, siyempre ito importante, importante po ang tugon ng mga ahensya na siyang sasagot sa panawagan po ng riding community at ni Senator J V Ejercito.
So actually, madami pa mga speakers. Madami pang uh, magsasalita. But uh, siguro hindi natin tatapusin yung mga speakers na makapagsalita isa-isa. At uh, tatapusin na natin yung vlog natin. Hanggang dito na lang yung uh, vlog natin for today.
Unahin ko na po ang Provincial Director for P N P, Colonel Maragun.
It's all about keeping Marilaque safe. Gawin natin ligtas lahat. At uh, ma-enjoy lang natin ang Marilaque. Once again, napakagandang lugar.
Maraming salamat po. Uh, unang-una po sa ating uh, Senator, Senator J V Ejercito, sir.
Napakasarap i-enjoy. Huwag natin kasa huwag natin samahan ng kalokohan. So yun lang. Thank you for watching.
Adopted po namin sa P N P Diwa class of two thousand one.
Until next time, don't forget to like, share, and subscribe to my channel.
Sir, thank you for uh, informing me ahead.
See you, kita kits. Ride safe everyone. Peace.
Yan po.